Panotice naman po, kakukuha ko lang po ng ADV 160 kahapon. Bagong labas po sa kasa. Ano po ang mga dapat gawin at hindi dapat gawin? Di ko kasi alam eh. Ito pa yung first motorcycle ko. Yun siguro yung gusto sabihin. Unang-una sa lahat, Ken, congratulations sa bago mong motor. And kagaya ng mga pinapayo ko sa iba pang bagong motor or bagong owner ng motor, parati kong binabanggit na basahin ang user's manual. Although hindi natin gawain yan, pero kung dedicated ka sa pag-asikaso ng motor mo, best thing to do pagkatapos mo kunin yung motor mo is basahin mo yung user's manual. Bakit? Kasi karamihan ng katanungan mo masasagot sa user's manual. Gaya ng kung paano mag-reset ng change oil notification sa motor mo, kung kailangan na magpalit ng belt, yung may mga details kasi na ganyan na sa ibang motor, hindi sa lahat, pero may ibang motor na ini-indicate kung kailan ka magpapalit. And yung reset, makikita mo yan sa user's manual. Naalala ko nung hiniram ko yung ADV nung bayaw ko, tinanong ko agad paano tanggalin yung TCS or yung traction control ng ADV 160 niya. Sinagot niya ako agad and tinanong ko sa kanya, saan mo natutunan yan? Sa manual, kuya, sabi mo eh. Nandyan din yung ibang details gaya ng periodic maintenance. Pakita ko sa inyo. By the way, itong papakita ko sa inyo yung owner's manual o user's manual ng Aerox. Kagaya nito, nakalagay dito kung kailan i-check yung spark plug and kung kailangan ng replacement, and spark plug, check condition, clean and regap, replace every 8,000 km. Ayan, naka-indicate kung ilang kilometers or ilang buwan dapat or whichever comes first, ika nga. Marami yan, maraming details yan. Ayan, kagaya nito. General maintenance and lubrication chart, change brake fluid every 2 years. Ito, basic na basic, air filter element, replace every 1,200 kilometers. On my case naman, dun sa air filter element, naka-clear kasi ko. So pag nakikita ko medyo madumi na, pinapalitan ko na agad. Hindi ko na pinapaabot ng 1,200. Marami kang matututunan dyan sa user's manual. Mga kailangan mo i-check or palitan every time. Ayan, oh. Engine oil, V-belt, ayan, oh. V-belt, replace every 2,000, every 25,000 kilometers. Pati yung isa sa mga pinaka-controversial na tanong, tuwing kailan mag-change oil, ayan, nakalagay. Ayan, oh. Check oil level and vehicle for oil leakage every 500 kilometers. Tapos every 3,000 kilometers palit. Lahat ng nabanggit ko dito, yung mga binasa ko regarding dito sa owner's manual, ano yan, manufacturer recommendation. Nasa sa inyo yan kung ano gusto nyong gawin. Nasa iyo kung anong brand gusto mo gamitin. Nasa sayo kung kailan mo gusto mag-change oil. Nasa sayo kung kailan mo gusto magpalit ng belt or kahit anong pyesa ng motor mo. Next tip na maibibigay ko sa iyo is sundin mo yung change oil interval na binigay sa iyo ng kasa since bago yung motor mo. For the first 500 kilometers, kailangan mo mag-change oil agad. Then follow the succeeding recommendation kung kailan ka susunod na mag-change oil. Kasi kadalasan naman dyan, libre naman yung service for changing your oil. Yun nga lang, you have to bring your own oil.
Now, regarding naman sa pagbe-break-in sa makina mo, kung paano mo siya gagamitin, medyo old school kasi ako eh. So, pagka-andar mo, konting birit, tapos release agad, huwag mong ibababad. After na second change oil ko or around 1,500 kilometers, dun ko na sinasagad. Third tip is huwag mo munang sagadin yung pagbabanking mo kasi may break-in period din yung gulong natin. Kailangan mo ring i-break-in yan. Kaya hanggat maaari, for the first 1,000 kilometers, hinay-hinay lang sa mga likuan. Fourth is, personally, stay stock muna. Para masulit mo yung consumables ng motor mo, kagaya ng panggilid, gulong, etc. Para lang masulit mo muna yung binili mo. After a year, tsaka ka na magpalit ng kung ano-ano dyan. And last, huwag mo masyadong titigan yung motor mo kasi the more na tinitigan mo yung motor mo habang hindi ka umalis. For example, pinapainit mo yung makina mo, tapos tinititigan mo lang, nagkakaroon ng problema yung motor eh. Huwag mong ginagawa yan. Dumadami yung nagiging problema ng motor eh. Tsaka pangangailangan sa accessories pag tinititigan mo lang, kaya iwasan mo yan. And yun na muna ang mai-share ko sa inyong tips. And kayo mga master dyan, ano bang pwede nyo pa idagdag? Comment nyo dyan sa baba para matulungan natin yung mga bagong owners ng motorsiklo. And congratulations sa mga bagong owner ngayong 2025. Kita-kits sa daan!